Why, why? Why, why? Or, ay, si Wayway on sa semento. Oh my God. So, puntahan natin. Dong. Okay lang si Dudong dyan? Oh my God. Hala. <laughs> Guys, nice kayo. No? Di ba? Sa akong iro, nagganahan siya diha. Ah. Dong, asa man si ate nimo, Dong? So, mao ni siya ang gama karon sa mga balay. Dako siya sa sulod, no? Guys, hapon na jud ko nakagawas kay kuan, busy man ko eh ang trabaho. Nya ulan pa jud. So may lagi kami tuwak siya, so nakalusot ko, di ba? Baki! Day baki na ni udto na ka day baki. <laughs> So ngadto ta sa pikas balay atong ngadtuon pod, no? Ang diri ka, kumusta na diri? Daghan sa mga kahoy. No? For kuan na na siya, guys, kanang ikisami bitaw. Yan oh. Mana siya. Ay, ayun, naa na siya. Ang diri, guys, naa na siya kuan. Diba? Nakaporma na siya. May mga kahoy na ba sa taas para paglagyan na siya ng kesame. Oy, taray. Iba din. Why? Where are you, baby boy? Oh my God. So, yung alaga kong babaeng aso, sana kaya yun? Ate Chi! Ato dong, ato dong. So, habang busy ako sa pag, ano, video, yung aso ko naman ay busy sa kanyang pag-iikot sa loob ng bahay. Diba? Gusto niya makita ang loob. <laughs> Dong, hali dong. Si ate ni uli na lagi. Dong, arata dapit. <laughs> Yun, guys. 'Di ba?
Why? Why, why? Naka nice diri, no? Dako jud sa sulod bala. Ang balay kay dako man siya sa sulod. O, di ba? Yan semento na nila oh. Ay, oo nga no. Dong karta agi dong. Dali. Dali dong. <laughs> Hala. Oh, ang lawak oh. Diba? Oh, di ba? So napatag na la dira dapit. Ugma pa nila sementohon. Ay.